Magandang gabi sa lahat ng aking viewers. Ako nga pala si Arjan De La Rosa. Nanghingi kami ng konting tulong para sa pag-ano ko, pag-aaral ng mga anak ko. Sama ko pala ang aking nanay. Siya po ay isang bulag, <laughs> pipi at bingi. Ngayon, yun po, dahil wala nga po kaming makain, wala nga po tumutulong sa amin. Kaya po, tignan niyo po siya. Bulag po siya. Pipi, bingi. Ma, naririnig mo ba ako? Nakikita mo ba ako, ma? Oh. <laughs> Kaya humihingi po kami ng konting tulong sa mga followers ko dahil ang nanay ko po, bulag, pipi at bingi. Naririnig mo ba ako, ma? <laughs>